For the memories in a tiny car.
Check, sound check.
Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, i-share ko ang may nagtatanong sa comment section na paano daw i-connect ang LED nitong mini videoke na D50 ang amplifier mini amp kasi wala to kasing connection para sa LED. So nakita niya na nilagyan ko ng LED. May ilaw na. At saka i-share ko itong ginawa nating upgrade sa ating mini videoke na may lagayan ng tablet sa ibabaw. So shout out kay ang nagtanong dito sa comment section, si Ronel Abaga. Shout out sir, at sa mga may iba pang nagtatanong. So sana mapanood niyo to. Ang tanong niya is sana po mapansin paano po connection ng LED sa mini amp. So sagutin na natin ngayon. Ipakita ko sa inyo ang connection kung saan ko i-connect, saan siya na-connect at ilang volts ang lumalabas. So may nilagay ako na pisa para hindi siya madaling masunog. So tara guys, let's go! So ito ang ginagawa nating bagong mini videoke. So hindi ko na to nakuhaan ng video kasi mayroon naman tayong video na marami tayong video na ng paggawa nito at ang mga sukat nito. So pareho lang yun. Ang na-upgrade lang dito is ito. Madali lang to gawin. So ito siya guys, oh, may ilaw siya. Kung dito ko inilagay ang ilaw, saka dito sa kabila. Mayroon dito sa kabila. Oh. So ang mga gamit natin dito, mga accessories, pareho lang sa mga ginagawa natin sa dati nating video. So ito ang 6.5 inches at itong tweeter na dalawa na paiso at itong D50.
So ang ito palang nilagay natin dito. At para sa mga nagtatanong kung anong, may nagtatanong na ano daw ang tawag nitong ito, nilagay natin dito sa itong kulay na gold. So ang tawag nito mga idol is corner nosing, aluminum nosing. May mabili tayo dito doon sa ano, sa online. Dami to sa online. Itong ginagamit natin na leather. So madali lang to ikabit kasi may ano na siya, adhesive. So sa online pa rin natin to binili. So ito, leather pa rin to. Paano ko kinabit itong lagayan ng tablet? Lagayan to ng tablet guys. Tingnan nyo guys. Oh. Lagayan to ng tablet. So ganito lang siya. Kulang pa to ng bracket. Pero madali lang to pag may bracket na. No? Mini video 5. Ang pagkabit dito sa ito, ano lang, tornilyo na may nut dito sa ilalim para maano siya, maikot-ikot. Maikot siya. Dito sa ilalim is may spacer siya, may spacer. Ganito ang ilagay natin. No? Ito. Mga binutas natin para sa ating speaker. Ilagay ko dito. Ito sa loob. So, ganito lang. Simple lang siya. May bisagra siya dito. Sa likod. Maganda na siya tingnan. Pag may tablet na siya dito, is parang ano na, malakihang videoke yan. Videoke. Isa palang mini videoke. So maganda siya guys. So ang mga sukat nitong ito, bisitahin nyo niyo ang may video ko niyan. So ito na, ipakita ko na sa inyo ang paano ko to itap tong LED. So tara, buksan muna natin.
Sa mga mini amp na D10, may connection na siya para sa LED. Itong D50 is wala siya guys. Yung D900 o D900 at GD100 mayroon na. Mayroon na yun. Ang ito lang D50 may walang nakalagay. So daming nagtatanong kung paano ko connect. So ito na siya guys. Itong isang wire na to, itong puro to black ang nilagay ko kasi wala na akong available na ibang kulay. So itong isang wire na to is nakalagay sa ground. Oh, sa ground to siya. At itong sa positive na linya, patungo to sa dito, sa LED. At itong positive is may nilagay ako dito na wala akong available na 2 watts. So dalawang 1K ang ilagay ko dito. So hindi masyadong kita, blurred. So 1K to guys, 1K ang value nitong resistor na to, 2 watts. Pag may dalawa kayo ng 1 watt is pwede na yun. So ang supply dito, ito na galing ito. Itong linya na to guys, hindi masyadong makita. Basta sundan lang itong tinuro ko. Ito. Ito. Ang itong isa is may ano to, resistor. Dito sa nakalagay.
O, dito natin nilagay. Oh. Ito. Itong resistor na to. Ito, walang connection to. Ito, dito sa oh, sana nasundan nyo. Ang supply pala nito is 17 volts to guys. 17 volts to. Huwag kayo mag-tap dito sa capacitor kasi ang lumalabas dito is 19 volts. Dito kayo mag-tap. Ito. Ang ito ang may resistor. Ito. So, sana masundan nyo guys. Yun lang. Yun lang. At may kinunik ako nito na 1 watt na resistor. So, yun lang. Yun lang mga idol. Ka-sounds, mga kabijuki. So, i-sound test muna natin. Sound test natin sa kanta guys. Tara.
But I know I've heard the stranger's voice before. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, kahit nasaan ka man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Lulubog lilitaw ang buwan at araw, ako'y magmamahal sa'yo, minamahal.
1, 2,
Christian Naive Remix.
This is DJ Christian Naive Remix. Basta Naive, the best!